Okay lang, mababasa yung cellphone mo, huy.
Ayan, bahang-baha oh. Pati ako basang-basa. Nagtulak kami ng mga kotse. Oh, dito ang tubig sa labas ng bahay oh. Naglipat kami ng mga sasakyan doon sa dulo kasi ang lalim, umapaw ang ilog dito sa Zapote River. Itong isang kotseng ito, oh, hindi na nadala. Hindi pa naman inabot ng makina. Hanggang dito, oh, malapit na sa gitna ng rim, nakapatong pa yan. Basta dito sa kalsada, sa gilid ng kalsada hanggang tuhod ko. Ayan. Oh. Sa kanila, ipinasok. Sa garahe. Ayan, ang TESDA, may tubig din. Lalim. Oh. <laughs> Kanina, ang lakas.
Kaya nga hindi ko nabasa agad yung message mo eh.
Unang baha pa lang yon. Nung pangalawa na ito.
Ay, yung humupa na yung una?
Oo.
Ayun, lumapit na.
Kaya nung pangalawa, mas malaki, napilitan tuloy namin yung dalhin doon sa sasakyan.
Saan yung nilipat?
Ayun, paparon, oh, yan, oh, nagbalagbagan dyan sa,
Labas na ng ano?
doon sa may papunta kay na Eloy, so nagbalagbayan, oh. Double parking na. Ayan, oh, hanggang tuhod dito sa labas. Basang-basa nga ako kanina pa kami naglilipat ng sasakyan, lalo ang kalakasan ng ulan. Buti ngayon wala na. Tumigil na ang ulan pero may baha pa rin. Hindi pa nababa kasi yung ilog sa kabila, grabe, apaw na apaw. Oh. Eto, ang taas na nitong Pajero ha. Pero tingnan niyo ang gulong oh. Halos abot dito sa may step board, pantay step board ng Pajero oh. Ayan. Yun, ang mga auto, doon namin dinala sa parteng walang tubig. Sana wag nang uulan uli. Pag umulan na naman, yari na naman tayo dyan. Baka tumaas pa lalo. Pantay na sa garahe, dumila-dila na.